Hi mga kalayaw, mayong adlaw naman sa inyo. Ari naman kita subong nagabiyahe pakadto sa south. Ang aton kadtuan subong mga kalayaw, didto sa Hinobaan. So samtang gapakadto pa lang kita, usuyon naton danay ang dalan pakawayan. Sa subong gali mga kalayaw no, upod ko si Mister Manuki. Ang manok bala nga permi nagapungko sa tubang sa aton nga salakyan. Sana all na lang gid. So mga kalayaw no, padayon lang na kamo. Update nyo ko sa akon nga pagbiyahe. Sa inanay naton nga pagbiyahe mga kalayaw, nakalabot man kita sa Hinobaan. So makita nyo kalayaw no, tama katawhay diri nga area, kag kalapad kag kasangkad sa ila kadagatan. So ara mga kalayaw no, so kanami gid sang view. So amo ni mga kalayaw ang mga perks sang aton nga layaw. Kung makita nyo, perti gid kanami nga view. Kag wala man naton ginpalampas mga kalayaw, nagsakay man kita sa baruto. Kag gari ay magpromati kita sa andar sang makina sang baruto, ay gakadag-kadag gid mga kalayaw. So na mga kalayaw no, update nyo naman ko sa liwat sang akon nga pagbiyahe. Kag i-enjoy di ang pagsakay sang baruto kay kanami pa naman sang panahon subong wala gid gaulan mga kalayaw. Kag mga kalayaw, padayon lang kita ari ay. So amo na mga kalayaw no, madamo gid nga salamat sa pag-upod sa akong layaw. Bye bye.